Wala kang hinog dito.
Ka-viewers, nandito po kami ngayon sa Tuas na tinatawag. Punta po kami Hinulugan. Kasama po namin ang albularyo na magtatawas na nagbabawad ng yelo sa pitsil at kita na kung ano ang nakadali.
Uh, malalaman na kung ano ang sakit.
Uh, si Engineer Peña, staff si Engineer Frido, kasama yung mga kababaihan.
Mula dito makikita natin kung anong maidadagdag na pitapinta sa katawan.
Parang kita na ang
Pansustento sa kanilang mga asawa. Ito, dito, ito, ito.
Yan po.
Mm. Yan, yan. Ito, itong uh, kwang ito.
Ayun naman eh.
Ito ang magdadagdag ng uh, oo.
Pampada, pampadagdag yan. Padagdag ng kaalaman.
Pakain natin at Peña ng marami yan.
Ah, oo, at para makakwan.
Viewers, dito na kami sa um, dito na kami tuba. Uh, ah, dito na papuntang Hinulugan nga at bibisitahin nga ng uh, staff. Ano na Sir Bong Raza ang Hinulugan para ma-promote as tourism spot daw o kaya ay water source ng Boac. Yan, ang ganda ng lugar. Ito, ang kasama ko sila, si Gomez. Sino nga yung kasama? Viewers, dito kami sa Pagsabangan na tinatawag. Yan po. Diyan po yung nagaginto sa Ilaya po. Ayan. Kasama natin si Mister Raza.
At saka si Miss Don.
Diyan na. Para
Vlogger.
with Tito Bong. Ilog na Sibuyaw. Ilog na Tumagabok. Pagsabangan. Viewers, sinamahan nga namin Mister Bong dito sa Hinulugan. Gusto na makita yung lokasyon kung ano ba yung pwedeng project na magawa dito sa barangay ng uh, sa Hinulugan. Na sakop naman ito ng barangay Sabong at Titay na area ng Boac. Pag-aaral to, proposal with uh, Gov or um, Congressman para magamit as tourism or source ng water ng tubig na magagamit sa Marinduque. Samahan niyo kami ka-viewers. Kami si ka-viewers yung lugar na to. Uh, isa sa destinasyon nga nito sa amin, gitna ng Marinduque. At ito yung Hinulugan. Bagamat siya ay bumabaw na, gawa doon sa kalsada na tumambak ng buhangin dyan. Pero as mas malalim pa rin. Ang source ng water. Hinulugan Falls. Maraming tuko.
Hmm. Sinaing. Masarap nga ito niyan. Mga viewers, naglilito ng pagkain. Nasaan na kaya yung mga Gardo Versosa natin? Ayan, dumadating na mga Gardo Versosa ng Torrijos. Makatutungo. Tingnan natin itong mga isda na na ito. Nahuli namin sa, dito sa ilog, oh. Ang laki, oh.
Ay, nga daw to. Hindi ako. Ay, ito ng kutsara.
Ilaw.
Ay, ito ng kutsara.
Ito na nga, inabot na kami ng baha. Sobrang sa at pagtulong namin para matulungan ang ating bayan na makakuha po ng tubig at mapag-aralan itong uh, uh, tourism spot dito sa parting uh, Sabong na area. Ayan, inabot na ho kami ng baha ngayon. At kasalukuyan nga kami naghihigpit. Nagliligpit po. Ito po. Kung dati-dati ay masaya, ngayon ay basang-basa kami dahil inabot na kami ng ulan. Ayan. Ito yung mga kasama. Umulan po medyo madulas. Ingat-ingat. Ingat po tayo. Suportahan na po natin mga kasama natin. Yun nga ka-viewers, sapagkat malakas nga ang ulan. Ayan, bumaha na nga. Ito na. Oh. Bumaha na. Lakas. At ang problema kami kung paano tatawid. Kasama ko yung tropa ko yun. Ano, ingat, ingat, ingat. Ingat, lalim ng tubig. Hinulugan. Kaunting ulan pero bumaha agad at sobrang labo. Gawa na nga po, gawa sa kalsada. Top viewers. two forty-five na at umuula, lumakad na kahit nag-auulan na eh. Kaya ito, mga basang-basa ito mga kasama ko. <laughs> Yun. Oh, yan.
Ano nangalay pakasalan?
Ito. Destinasyon namin.
Eh eh.
<laughs>